Hello mga mami! Ayan, may ipapakita na naman akong iluluto ko ngayong araw na ito na masarap. Ayan, may apat akong manok na hiniwa. Apat na hiwa ng manok. Imamarinate ko ng paminta, asin, tapos lalagyan ko rin siya ng paprika powder para mas malasa ang pagkakamarinate. Ayan. Pagkatapos, isi-set aside ko yan ng isang oras para lasang-lasa ang kanyang pagkakamarinate. Ayan, i-massage nyo siyang maigi para lasang-lasa ang timpla ng inyong minarinate na manok. Ayan. After 1 hour, ayan, ipiprito ko na. Ginamit ko nga pala ang olive oil na mantika. Ayan, pwede kayong gumamit kahit anong mantika, basta pamprito ng manok. Ayan, nilagay ko na yung apat na hiwa ng manok. Ayan guys. Tapos, ipiprito ko yung bawat side ng 3 minutes. Ayan, binaliktad ko na. After 3 minutes, pag golden brown na pareho, isi-set aside ko muna yan. Tapos, dyan ko rin igigisa yung sibuyas at bawang. Ayan. Pagka na-set aside nyo na yung manok. Ayan, ilalagay ko na yung sibuyas at bawang. Tapos, pagka luto na yung sibuyas at bawang, ilalagay ko naman yung bigas. Yung bigas nga pala, hugasan nyo muna bago nyo ilagay dyan. Tapos, igisa nyo rin siya ng konti. Tapos, timplahan nyo ng vegetable seasoning o kaya kahit asin lang. Tapos, lagyan nyo ng tamang, tamang tubig hanggang maluto yung bigas. Hanggang maging kanin. Ayan, haluin nyo lang muna. Tapos, nilagyan ko nga rin pala yan ng mga dried vegetable. Ayan. Haluin nyo lang, parang ginigisa nyo rin yung bigas para medyo mabango-bango na siya. Tapos, saka nyo lagyan ng mga seasoning, yan, dried vegetable at saka ng vegetable seasoning. Ayan, isang kutsarita nga lang pala ang nilagay ko na vegetable seasoning. Pag wala kayong mga powder na ganyan, pwede na rin yung bulyo na nasa cubes. Kaya, kayo na ang bahala. Pwede rin namang asin ang ilagay ninyo. Ayan, nilalagyan ko na ng tubig yan. Yung tamang dami ng tubig ang ilalagay nyo hanggang maluto na yung bigas. Mainit na tubig nga pala yung nilagay ko kaya madali siyang kumulo. Pagkatapos, ilagay nyo na yung manok nyo na pinirito, yung apat na piraso. Ayan. Tapos takpan nyo hanggang maluto.
Hayaan nyo lang kumulo hanggang maluto, hanggang mawala ang sabaw ng inyong sinasaing. Ayan nga pala ay masarap kasi may kanin na kayo at saka may ulam na. Ayan, luto na ang inyong kanin. May ulam na at saka may lasa pa ang inyong kanin. Subukan nyo ang ganitong luto guys, sobrang sarap. Ayan. Siguraduhin nyo lang na luto na yung kanin bago nyo ahunin sa inyong lutuan. Ayan, tiningnan ko lang kasi kung luto na. Pero hindi pa masyadong luto kaya hinayaan ko munang maluto, mainin ang kanin. Pero yung manok niyan guys, luto na. Ayan, nakikita nyo ang sarap ng hitsura. Ang ganda ng pagkakaluto ng kanin at saka ng manok. Ayan. Ayan, tiningnan ko ulit kung okay na ang kanin, kung luto na talaga. Pero parang luto na talaga, kaya tinanggal ko na yan sa apoy. Ayan, isi-serve ko na nga pala yan. Kakain na kami. Hindi mo na kailangan ng separate pa ang ulam kasi nandiyan na lahat, may lasa na. Kaya kung gusto nyong subukan ang ganitong luto guys, ayan, panoorin nyo ang aking video hanggang matapos. At huwag mong kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka palagi sa aking mga video na i-upload. Yun lang guys, thank you for watching and see you sa aking next video. Bye-bye.